Pag kumanan tayo, Padagupan.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless.
Dito tayo sa kaliwa.
A sea of the endless.
Kasi papunta tayo ng Lingayen.
I don't wanna be one of the nameless.
Alright.
I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations.
Ayun. Binmaley Church.
Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. I don't want a life that is complacent or possibly boring.
Ayan.
I just want a life that is worth every day exploring.
Binmaley. Bayan ng Binmaley.
My whole life I just wanted someone who would notice me.
So, dito tayo sa kaliwa. Papunta tayo ng Lingayen.
My whole life I just wanted to be somebody to be.
Alright.
Yeah, I just wanna be great. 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 Yeah, I just wanna be great.
Ayun. Ay. Dito na tayo sa Lingayen Beach. Ayan. Kaso parang meron yatang ginagawa.
This is a statement to appreciate all that is vacant. It's just for the taking.
Ha?
If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent.
Yun,
I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah.
Pangasinan Sea.
In this life, I wanna be soaring.
Yo, what's up? It's another day. It's the special day. Ayun. Dito kami ngayon sa Pangasinan Sea. Lingayen. Ayan, gusto daw maligo tong ano ko eh. Anak ko eh. Kaya yan oh. Ready na. Ligong-ligo na siya eh. Ilang araw nang di naliligo kasi eh. <laughs> Ayun oh, dito tayo sa ano ulit. Na-vlog ko na to. Ito, tinabunan nila to dito. Dati wala eh. Yun, magandang sumakay dun oh, sa motor na yun oh. Ayan oh. Marami nang naliligo. Nako, mukhang sigurado, mukhang uulan dun oh. Ay ano, humihigop. Tapos biglang uulan. Nako. Ayan. So time check tayo. Alas 3 na ng 3:30 PM. Ayan. Oo, magtatalim pa sa utong anak ko eh. Gustong gusto na maligo eh. So yun, medyo kumikidlat-kidlat na mga tropa.
Kaya meron na gano'n, may nag-announce.
Yung mga naliligo dyan.
Oh.
At saka yung mga hindi naliligo, pag kumikidlat, walang maliligo, out po tayo lahat. Walang pupunta dito.
Ayun. Pag kumikidlat.
Pag malakas yung ulan, umabo yung kidlat dito, walang pupunta dito. Doon tayo lahat, ha? Hindi tayo yung kidlat.
Yan ang ano nila. No, may nagpapaalala.
Kaya paalala lang ha, po sa atin.
Pag dito na kumikidlat, huwag na.
Ingatan lang po. Yung ulan at kumikidlat, walang ahon sa tubig.
Kumikidlat na eh. Mamaya tamaan eh. Ground ko dito. Ang lakas ng voltahe niya. So, yun. Hindi tayo mga tropa. Maya maya alis na rin kami dito. Kasi alas na ng araw. Ayan. So, yun. Babalik na lang ulit tayo dito. Ayun, oh. Pupunta tayo dito. Papunta yung ano dito eh. Papunta yung ulan eh. O yung ano, hangin. Kaya ang lakas ng alon, no? Ayan.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
So yun, malakas na yung hangin. Medyo biglang sumama yung panahon eh. Sa sobrang init, yung ano ng tubig, parang hinigop ng ano, no? Tapos medyo kumilimlim, tapos kumikidlat na. Tapos meron na nag-abiso na kapag uulan, nandito na yung ano, yung kidlat, wala nang maliligo. Ayan, kaya binawalan niya, wala nang naligo. Umalis. Buti naman na sumunod yung mga tao. Ayun. So, tara, let's. Maya maya, back out na rin kami ng ano ko.
So yung mga tropa, dito ko na tinatapos ulit ang aking pagbablog. Paggabi na rin, time check tayo. 4:45 PM. So yun, lagi nyo lang subaybayan ang aking YouTube channel. Please subscribe, pakipindot nyo rin po yung notification bell. All nyo na rin po para lagi kayong updated sa mga darating kong videos at adventures. Siyempre, dito tayo sa Buhay Probinsya. Sa mga adventures siguro, mga ilan lang yan. So yung mga tropa, mag-iingat po tayo lagi at God bless po sa inyo lahat. Peace out. Bye-bye.